Hello, mga Ka Danggit! Sangom to no kami makalabaya. Ngayon gabi sisip kami at saka si Baya. Sana marami huli namin. Let's go! Ayan, unang danggit, ang lapad. Pag natinik ka ng danggit, sobrang sakit. Kahit anong luto sa danggit ay masarap. Ang tawag pala isda danggit sa isda namin ay bawis. Mga followers, non-followers, pa-like naman dyan. Bale, ngayon gabi na inaabangan namin lahat, buwan ng danggit. Wow! Ayan pa danggit, ayan pa, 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 ayan pa. Ayan, nagpahinga kami kasi ang lamig ng tubig dagat. Konti pa nahuli namin. By the way, shout out sa inyo, Baya at saka Bitoy. Ayan pa danggit. Ito pa bawis. Ayan pa danggit. Ayan pa bawis. Ayan pa danggit. Ayan pa bawis. Ayan pa danggit. Ayan pa bawis. Ayan pa bawis. Ayan pa bawis. Bale, ayan, pauwi na kami. Salamat sa panonood. Bye-bye!